Guys, ay isi-share ko naman sa inyo kung paano magkuha ng package dito sa China. Ito pipindutin natin guys. Ito pindutin natin. Tapos lalabas na siya. Ngayon, 651. 651. Yung code ko. 666 666. Tsaka 25. Ayan. Ganun lang guys, kabilis. Tapos ayan na, lumabas na siya. Ayun. O, diba? Titingnan yung maigi guys, baka meron pang naligaw. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, JustMJ Garin. And for today's vlog guys, ay isi-share ko naman sa inyo kung paano magkuha ng package dito sa China. Di ba sa Pilipinas, kapag kumukuha tayo ng Shopee or Lazada, door to door. Dito naman guys, ganun din, door to door din. Pero kapag, let's say, walang tao sa bahay or yung mga ano dito, yung mga naghahatid ng mga package, ay iniiwan lang nila dito guys. Ayan. May ano, lagayan talaga. At isi-share ko sa inyo guys kung paano kumuha ng Kuaidi dito. Kuaidi is package. Bali guys, yung ano, taga-deliver magsisend ng code sa number nyo. Tapos yung code ay kukunin natin dito sa, ayan. So yung babae, ayan, kumukuha siya. So wait lang natin siya. Then ano, napakabilis dito ng ano, ng mga pangyayari. <laughs> Pangyayari talaga. Kahit wala ka sa bahay, iiwan lang nila dito, is okay na. Tas ganito lang guys, Chinese-Chinese kasi siya. Ayan. Tapos, ito pipindutin natin guys. Ito pindutin natin. Tas lalabas na siya. Ngayon, 651. 651. Yung code ko. 666 666. Tsaka 25. Ayan. Ganun lang guys, kabilis. Tas ayan na, lumabas na siya. Ayun. O, diba? Titingnan yung maigi guys, baka meron pang naligaw. Meron pa akong isang Kuaidi. Wait. Na. Tapos, so yan, pipindutin natin siya para bumalik sa dati. Tapos, pipindutin lang natin siya dyan. Actually, ako rin, hindi ko rin naiintindihan siya. Hinulaan ko lang siya nung una. Tap, 712. 984. 94. Yan. Sa number nyo yan makukuha yung number na. Ah, dito din. Ayan. So, yun lang.
So yan guys, yun lang. <laughs> Ay sinare ko sa inyo kung paano kumuha dito ng package. Kapag malaking package, dinidiretso nila yan sa bahay, parang door to door. O kaya may pinaglalagyan talaga sila dito na dun mo kukunin yung package mo. Kaya very safe din yung package guys kapag door to door kasi pag walang tao dun sa bahay, dito nila dadalhin sa box na to. Diyan nila dadalhin sa box na yan pag walang tao sa bahay. Kunyari busy, nasa trabaho or ano. So dito nila dadalhin yan. Pero kung may tao naman sa bahay, so ikakatok lang nila yan sa bahay, kagaya ng sa atin door to door sa Pilipinas. Maganda dito guys kasi pag order ka kasi dito, parang ano na, tamad na yung mga taong magpunta sa mga mall or ano, mag-shopping, ganun. Kasi parang masanay na sila na puro online ang binibili. Ultimo pagkain, naka-online. Ipindot ka lang at babayaran mo maya-maya, nandyan na. Tapos, mga shopping, lahat. Ako nga, pati mantika, dito ko na rin guys <laughs> binibili sa online, kahit mantika. Dito guys, sikat dito ay Pinduoduo at saka Taobao. Kumbaga sa Pilipinas, Lazada at saka Shopee. So dito naman, Pinduoduo at saka Taobao. So yan ang sikat na bilihan dito, online shop. Lahat ng tao halos dyan na bumibili at tamad na pumunta sa mga store. Kaya yun, sorry na lang sa mga ano, shopping mall. Wala nang pumupunta. <laughs> Ang hirap na pumunta sa mall kasi nga tamad na mga tao. So nasanay na sila na dito sa online na lang. Napaka-convenience niya na mamili. So yun lang guys. Salamat. Na-share ko lang sa inyo yung paano kumuha ng package dito sa China. So see you next vlog. Ah, nga pala guys, don't forget to like and subscribe sa aking YouTube channel. Sana may natutunan kayo sa aking vlog. Bye for now!